Mag-atsal ako ng talong. Ayan na yung kamatis at sibuyas. Yung ano, luya hindi pa. Kaya hiwain natin yung luya, guys. Ayan. Yan ang ano natin ngayon. Yung tanghalian natin ngayon. Ayan. Talong babu. Ayan. Mag-ano ko ng talong. Atsara ko ng talong, guys. Ito ang ulam ko ngayon. Kaya yan. Ilagay ko na yung, wala tayong ano, ilagay ko na yung kamatis at sibuyas. Maghiwa pa tayo ng ano. Gusto ko yung luya. Yan, ano na natin yung luya. Ay! Balatan natin muna yung luya. Ayan. Tsaka ihalo na natin, guys. Gusto ko yung ano, yung yung luya, yung luya natin. Sarap yung luya natin, di ba? Dito yung luya kasi ano, malalaki yung luya. Gustong gusto ko yung luya, ayan. Ayan. Ayan na po siya. Ito. Tapos, timplahan natin siya, guys. Timplahan natin ng ano. Ito, itimpla natin. Saka lagyan natin ng asin. Lagyan natin ng suka. Maasim yung suka na dito. Damihan-damihan natin. Tapos, lagyan natin ng kaunting soya sauce para masarap. Tsaka lagyan natin ng black pepper. Gusto ko yung black pepper. At saka yung kaunting asin. Ayaw ko kasi yung asin. Kaunti lang. Ayan. Diba? May pang-lunch na tayo. Ayan. Yung ibang tao ayaw maggawa ng pagkain.
Ayan. Kasi gutom. Ayan. Gusto ko i-ano siya, itorta, pero ganito na lang. Masarap pa siguro yung ano. Masarap pa siguro yung, ano ba yan? Yung atsar kaysa, saka maingay yung sobra yung tao doon sa ano, yung tagaluto namin, sobrang ingay. Palagi na lang may kaaway sa ano, sa TikTok, sa WhatsApp, sa Imo, ano ba yan? Yan. Yan ang ano natin ngayon, guys. Masarap to pag may bagoong. Ayan. Buhay ng O F W, tiis-tiis ng ganitong kanin. Ang ulam. Kaysa always manok, manok. Tikman natin. Tikman kung okay na ba. Mm. Kulang, kulang ano. Lagyan natin ng kaunting soya sauce. Kasi kulang. Ayan. Ayan na po siya, guys. Ayan na po ang ating ulam ngayong tanghali. Ayan. Tapos, yung kanin ko is, ako lang mag-isa kumain kasi wala yung mga tauhan umakyat. Fasting si, fasting sila si Amo. Kaya ako lang ang kumain. Kumain din yun sila bago umakyat. Ako ang hindi pa kasi naglaba ako sa taas. Yung kasamahan ko dito lang sa baba. Ayan. O, diba? Yan guys, oh. Tapos may champurado pa ako. Ayan. Kain tayo, guys. Kain tayo mga madlang people. Lunch time. Ayan ang ulam ko. Yung kanin kaunti lang. Ay! Ayan. Mm-hmm. Wala akong kausap. Ito ang kainin ko yung ano, yung sampurado. Masarap to. Sampurado with achar. Ba, ano kayang lasa nito? Masarap yan eh.
Ayan. Kain tayo guys. Lunch time. Umakyat na yung mga kasamahan ko. Nag-rest na. Pero ako kasi nag-ready ko mamaya. May party na naman may maya. Kaya dito muna ako sa kusina. Buti na umakyat sila kasi ang ingay. Ang ingay yung ibang lahi. Lunch time. Buti ngayon, alas dos pa, nakakain na ako. Masarap din. Sampurado with ano? With uh, atsal nga talong. Saan ka nito? Atsal na talong. Ubusin ko yung sampurado. Ang sakit yung ano ko ba? Sa kaplansa dami. Shout out, Team Kapatiran. Ang buhay ng O F W. Pag mag-ano ka, may maulam ka. Pag wala, ay goy. Kung tamad ka, wala kang maulam. Nagluto kasi yung tagaluto namin yung, ayaw ko yung luto niya, yung talong na nilagyan ng whipping cream. Gusto ko yung gisa lang ba. Magluto sana ako. Ito na lang atsar. Kasi magawa din ako mga, ng ano, hamos. Yung ano ng talong. Kaya ayan, dinamihan ko ng talong. Ito, naka-atsar ako. Di ba, utok gamitin. Ayan. Tapos na guys, oh. Mayroon pa, oh. Ubusin ko to. Para wala na balik ko nun niya. Mag-akyat din ako pagkatapos nito kasi may oras pa naman. Mamaya fasting kasi sila eh. Makita ko anong dito. Kaya rest kahit isang oras, okay na yun. Hmm.
Mm-hmm. Kanin na naman atong kakainin. Ano? Ang kanin na puti. Pag umaga kasi, hindi ako kumakain ng ano, kanin. Basta makainom na ako ng gatas, tama na yon. Ngayon, parang maaga ako ng tanghalian. Kasi always talaga alas tres, alas tres y media, ganun. Ngayon, mag alas dos na. Nakakain ako ng tanghalian. Kasi fasting sila. Pag hindi sila fasting, tagal. Tagal ako makakain kasi ganito na oras, kumakain sila. Pero kung magutom ka, okay naman kakain ka. Ayan. Kain na naman tayo ng white rice. Hmm. Lagyan natin ng ano, ng ito. Mas masarap to pag may bagoong, walang bagoong eh. Yan guys, puting kanin. Video na lang tayo kahit walang kaabuluhan na video para para maka-premiere, di ba? Hindi pa nakalabas. Mahirap kaya yung buhay ng nasa ano, nasa loob ng bahay, kung nagka ano ka ng Y T. Wala kang ibang mabidyo, kundi yung kumakain, nagkukuskos, ano pa doon. Ayun. Kaya, tiyagaan na lang para mabalik yung ano, W H. At saka kahit ano yun, mayroon ding manood. Kasi premiere mo eh. Hindi, shout out sa lahat na team, team na kapatiran. Andyan pa rin kayo nagsusuporta. Thank you. Kahit walang kabuluhan yung video, till the end pa rin, andyan kayo. Kaya, salamat ako sa inyo. Hmm. Ayaw ko kumain ng puti na kanin nga masyado kasi grabe sugar.
Kaya kaunti lang. Tama na yun. Sabi ng doktor, little lang. Kahit one cup, tama na yung kainin mo. Huwag ka kumain ng masyado na ano kanin kasi dito ang ano, grabe. Grabe ang ano guys. Hanggang dito na lang guys. Salamat sa mga suporta again. Thank you, thank you. Dito na lang kasi may limit yung mga video eh. Kaya, salamat. Busog din ako guys. Mamaya maubos to pag bababa yung mga kasamahan ko. Ayan, oh, ubos na lang. Bye-bye! Salamat sa lahat. Chup chup. Bye-bye. Salamat sa mga suporta ulit. Bye-bye sa lahat. Oh my God! Ayan. Ayan na siya. Talong. Yung kanin na, konti na lang, hindi pa natapos. Ayan. Ayan. Yung ano ko, ulam ko. Ayan. Bye-bye guys. Salamat again sa watching. Bye. Ulam ko na ano. Yung ulam ko na talong for lunch. For today, my ulam is talong. Ayan din ang sampurado. Ayan, kinain ko dyan guys. Ayan. Diba? Thank you. Bye-bye sa mga lahat. Yan lang yung ano ko, pagkain ko.
Bell. Also don't forget to like, comment, and share. Thank you for watching my video.